Morning guys, luto tayo ng ano guys, ulam natin. Ayan. Luto ako ng kamatis. Ayan, kamatis. Ano to, adobo ko ba kamatis? Ayan. <laughs> Sarap to guys, kamatis. Fresh na fresh, galing ano. Galing sa tanim ba? Gisa ko. Kasi may lakad ako ngayon, punta ako sa bukid. Tingnan natin doon yung nagkupra kung natapos na ba. Kasi sinasabihan ako ng aking tiya na puntahan nung ano, niyugan niya kasi may nagkukupra doon. Bisitahin natin. So ayan guys, let's go. Kain muna tayo.
JFCTV, the best nasaan man. Huwag kalimutang mag-subscribe, JFCTV YouTube channel. YouTube channel, let's go!
Wala to day. Hapit na. Naluto ang aming gulay. Okay. So ayan, malapit na maluto guys. Tingnan natin ating kanin dito. Luto na ba? Ay, luto na. Kain na tayo. Ang manok, tapos na natin matuka. Ayan. Ayan guys, nakatapos na tayo kumain, kaya punta na tayo dun sa bukid. So let's go na guys. So ayan guys, punta tayo sa bukid. Ayan, madilim to sa amin. Ayan, parang ulan.
Tingnan yung paligid oh. Madilim ayan oh. Marami ng bunga dito sa ano, rambutan ayan oh. Laki-laki na, mga 3 buwan to, malaki na ayan. Problema hindi makita sa ating ano, cellphone. Ayan mga bunga niya guys. Ito, maliit pa. Oh. Ayan oh, ayan ang bunga sa rambutan oh. Di ba ba malaki-laki no? Kita. So ayan, punta tayo sa bukid para hindi tayo maabutan ng ulan. Kasi parang umuulan ba? Trrr! Tara mo. Ayan. Survey tayo doon sa niyugan ng aking tiya. Kasi sinabihan niya ako meron daw nag-ano doon, nagkupra. Baka natapos na ba? Tingnan natin. Pasensya na kayo sa video ko guys. Ganyan na kasi ano niya, basta makaluma ng ano, gadget to. Ano? Bunga. Hingal. Ayan o. Ito. Tahimik ng lugar. Wala katong tao. Sabado ngayon, walang klase. Yan, dito na tayo guys. Paspasan natin ang lakad oh. Dilim ang ano. Okay na ito ano. Video na to. Hindi kaya blurred ba? Itong daan patungo doon sa ano guys, sa niyugan ng aking tiya. Ayan oh. Laki ng bato dito. Ay, mga ahas dito ba? May ano pa dito, may lupa pa doon sa unahan. Simentado na, ayan oh. Maganda ng tingnan. Ang mga bahay doon oh. Ah, dito palang bang house nila oh. Ito palang bang house sa yung naggawa ng tubig. May ginagawa kasing tangke dito guys. Para sa tubig namin ba.
Ha? <laughs> TikTok, TikTok. Mga ginagawa nila tubo. Tungo na doon sa ano. Doon na nagkuha ng tubig sa ano. Sapa. Ito ba? Ayan. Lagyan nila ng dike guys. Pag ano lang ang tubig, pang hugas ba? Hugas ng plato. Pangligo. Hindi iniinom. So, malayo pa tayo guys. Pa sa unahan. Nako, yung kasama niya. Sana meron siyang kasama para matapos mo. Ano? Kupra nila matapos na ba? Hingal ko. Ito tayo dadaan. Hina ang agos ng tubig dito. Lagi na pala umuulan. Hina pa rin. Ayan. Ingay manok. Samahan niyo guys tungo sa ating kabukiran. Ayan. Para makita nyo ang mga view dito ba. Ayan, kita ang view. Ayan palang tangke oh. Ginagawa nila. Ito mga tubo oh. Sa tubig. Ayan oh. Tungo doon. Dito ang daan. Kabila. Doon. Ayo. Wala na ako. Ayan. Hingal. Sana hindi uulan. Para tuloy-tuloy ang ating video guys. Ayan. Damo na dito. Wala na kasing abaka dito guys. Kaya ganito ang mga lupa sa amin. Madamo na. Yung meron pang abaka, ano, walang damo. Malinis.
So ngayon, wala nang mga baka. Sa ganito ng lupain. Madami ng damo. Ang hingal. Ayan, may tubig pa dito. Ito sa bukid guys, walang problemang tubig. Daming tubig dito. Lalo na pag umuulan na. Ayan. Kunti pa yan, pag laging umuulan, dadami yan. Hingal oh, taas. Uy. Okay sa size dito yung mga ano natin, mga tuhod. <laughs> Wala sa mga rayuma. Maganda dito sa bukid mag-exercise. Ayan. Malapit-lapit na tayo guys. Tahimik sa bukid. Ayan oh. Umuulan na. Huwag mo na ulan. Eh, dito pa ako nag-survey pa sa Niyugan. Mabasa ang ating sepi. Dalian natin maglakad. Bahala ng hingal. Hindi tayo maabutan ng malakas na ulan. Dito sa bukid hindi tayo nagdala ng payong kasi ang payong ginamit ng aking bunsoy. Yan ang reservoir dito sa aming barangay. Ano, laki. Doon yung bagong ginawa sa barangay, sa barangay doon. Yun, pero di pa natapos. Hingal. Woohoo! Wee! <laughs> Saan tayo dadaan? Ah, dito tayo. Let's go! Ayan, nandito pala ang malalaking tubo patungo doon sa ano, barangay namin. Ayan ang ginawa nilang ano. Hindi pa masira yung pag bagyo. Pag malaki ang tubig sa sapa ba, siguro masira to. Malalaking ano, tubo. Ah, dito lang pala.
Ayan oh, ang laki oh. So ayan guys, nandito na tayo sa lupa ng aking tiya. Ito pala nila ginawa ang ano, ginawang ilog ba? Ginawa nila ng reservoir. Ang laki, ayan. Ayan, ang laki ng tubig oh. So ayan, umuulan na. Hindi na tayo makaano nito, maka-video. Survey lang tayo dito guys. Kung meron ba nag ano sa lubi. Nagsaka sa niyog. Ayan, tatlo. Apat. Ayan. Walang ano. Hindi pala sila nagtrabaho kasi yung kasama niya na ano na, may lagnat, kaya hindi pumasok. So ayan, ayan ang kanyang mga ano, niyugan, no. Ayan guys. Ayan mga niyugan sa aking tiya. Hindi pa na ano, nasaka oh. Oh, maulan na kaya uwi na tayo guys. So ayan, hindi pala sila pumasok. Hindi nagtrabaho kasi isa lang yung ano, lagnat ang kanyang asawa. Kaya tayo ay uuwi na guys kasi umuulan na. Hindi ito GoPro. <laughs> Mababasa ang city natin ito. Eh, still ang ulan. Ay. Ayan, malakas ng ulan. So hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Bye bye.